So ayun, good morning, good morning mga Katotski. Welcome back sa ating YouTube channel. Bali sa araw na to ay tayo babiyahe na naman tayo papuntang Bulacan. At inantay ko lang yung aking kabady kasi kumain muna doon sa kantin. Habang wala pa sa dito, bali magche-check muna ako sa container naming hatakin para wala magiging aberya sa daan. Para dire-diretso na kami makapunta dun sa aming destinasyon. So ayan, bali yung hatak natin ngayon na container ay medyo ano lang, medyo maiksi lang. I-checkin muna natin ito yung ating mga gulong-gulong dito. So ngayon ay okay naman yung ating mga gulong, pati yung reserba. Ayan, medyo bago pa naman tong mga gulong nito. Ito lang yung isa. Ayan, medyo okay naman. Medyo nagbabadya lang siya na panipis na. So ayan oh. Yan, bali ayos naman yung ano, yung padlock at saka silyo. Ayan. So ngayon eh okay naman yung ano dito. Ito lang medyo naano na yung mga gulong oh. Yung gilid, gawa nga yung minsan yung mga dinadaanan namin doon, ano sa gutter, nagagutter siya. Kaya yun ang nangyayari sa container. Hindi maiwasan kasi medyo may kasikipan minsan doon sa area na aming pinupuntahan. Kaya ganyan yung nangyayari. Ito, na-damage din to. Gawa nga yung sumabog yung gulong. Na ano yung gulong, tumuklap. Yan, kaya yan, na ano siya, napigtas. Buti hindi ka bilisan yung takbo natin no, nung sumabog yung gulong. Yan. Bali ayan, ang ating atake ay D40 lang. So waiting ko na lang yung kasama ko. Ayan na yung tropa oh, parating na ang tropa na itong kabilang ano, kabilang truck. Ayan. 10:30 pa lang, 10:30 ng umaga. Ayan. Dito tayo ngayon sa labas. Dito sa amin sa planta.
Shout out sa mga gwapo. Ayan. Mga gwapito. Yung ating kasamang driver na busy-busy lagi. Oh, ayan. <laughs> So, bale magkakahiwalay kami ng biyahe niyan. Iba yung sa kanya, iba rin yung sa amin. Yan. Yan yung sa atin ngayon, no. Hyundai. Maganda ng mga bahay dito, oh, yung ginagawa ngayon. Kung narinig nyo nang nagpupukpukan dyan, yan mga ano yan, magawa ng mga damyo yata yan ng bahay. Yan. Shout out dyan sa mga construction worker dyan, oh. Ayan. Ayan sila, oh. Ang dami ng bahay na pinatayo dito. Ayan, yan mga bahay na yan, oh. Hindi pa tapos. Itong bakante na to, gagawin din to eh. Punta natin itong tropa ko sa itong biyahe nito. Shout out sa kay Gwapo. Saan ang biyahe?
Balagtas.
Saan pick up mo?
Sa ano?
Venezuela? Caloocan ako eh. Balagtas, Caloocan. Okay. Ito yung ano nila, yung hatak nila. Bale, ano to, yung 45. Alis ka na. Bale, yung kasama ko wala pa. Yan, bale, alis na siya. Ito yung mga pabahay dito sa amin sa Rebisco. Ang gaganda ng mga bahay. Yan, shout out sa mga construction na gumawa ng bahay niyan. Napakaganda. Ito pa, oh, mga bakanting lote pa to dito sa amin. Bale, tatayuan din to ng ano, ng bahay. May mga kalsada na rin dyan, oh. Ayan. Lagyan na rin ng kalsada. Yung sa dulo na yan, patag na yan eh. Kumbaga natubuan lang ulit ng mga damo. So, ayun. Bale, nandito na ang aking kabady at kami ay lalarga na rin. Shout sa aking kabady, oh.
Now, bye.
Ayan.
Overtake.
Ayos na.
Ikot tayo bago umalis.
Oo. Okay na, na-check ko na. So, ayun mga katotski, bali tayo ay pa-travel na. Ayan oh, yung aking ka-buddy oh. Ayan. Shout out buddy.
Shout out nga pala mga kabiyahe.
Oh. Ayan. Bali yung ano ngayon, yung biyahe natin ay Bulacan. Kaya mga kailangan alis na tayo kasi medyo patanghali na at medyo mahaba pa yung traffic sa ating dadaanan.
C5 pa naman tayo.
Bali mag-iiba kami ng ruta ngayon gawa nga napaka-traffic sa Baclaran ngayon.
Charge.
Yung ginagawa kasi yung overpass doon sa ano, sa may Heritage, may Pasay.
Nasa
Kaya yun, maghanap kami na ibang madadaanan.
ruta.
Kaya kailangan makaalis tayo na maaga. So let's go, let's go.
Alin charger ko. Shout out. Pauna pa yung ano.
Excited na yung aking kabady sa kanyang facelift oh.
Binigyan ako ni boss ng linggo eh.
<laughs> Yun ba yung may kasama nga uno? O hindi? Ay hindi no.
Hindi boss, yung may kasama nga uno, ayun yung wala natin, yung pinabayaan na natin. Sige, yaman na. <laughs> Bawi next.
Oo. Wow, next.
Wala na mga kabady. Last week na ako next.
<laughs> Yung aking kabady eh, medyo malapit na rin magpaalam dito sa akin.
Chamba na lang.
Mga 2 weeks na lang yata siya no. 2 weeks ka na lang ano.
2 weeks or 1 week, depende kung magkakaroon pa ng
Depende. Extension.
schedule sa susunod na ano, linggo. Pang third week. Eh, ayos na rin.
Ano na yon?
Puhunan.
Katalo na.
Talo na at may pondo na tayo pang December.
May pondo ka na pang December. Good. Sa transport, hanggang 5 months lang sila. Kaya gustuhin man natin na maregular sila. Kung dito naman sa ano namin, ayaw. Kaya wala kami magagawa. Okay lang. At least eh, naka ano ka naman eh, naka-experience ka rin ng trabaho dito sa transport.
Pero, <clears throat> at saka natapos yung kontrata, hindi tayo na 3 months.
Oo.
Ibig sabihin kahit papaano, may performance tayo.
Oo, medyo maganda yung performance. Oo. Bali, nandito na tayo ngayon sa ano, sa Amaya. Ayan, shout out sa mga taga Amaya. Ayun. Sa mga nasa ibang bansa ngayon na mga taga rito sa Tanza. Oh, ito na yung ano nyo, bayan nyo. Bayan ng Amaya, Tanza, Cavite. Ayan. Ito na tayo malapit sa Tanza proper. Ayan, yung sa kaliwa. Yan yung SM. SM Tanza. Yan ang bagong bukas na SM dito sa ano, sa Tanza. Ayan, shout out sa ating magigiting na mga enforcer na kahit anong tirik ng init, oh, tuloy ang trabaho.
Tuloy sa pagmamando ng traffic. So, nandito na tayo ngayon sa Puregold. Puregold Tanza. Tapat lang ng ano, munisipyo. Munisipyo ng Tanza, Cavite. Ayan. Ayan, oh, yung munisipyo. Hindi pa tapos gawin. Bali, pinapalakihan nila. Medyo gumaganda yung income ng ating bayan ng Tanza. Sige, tawid. Ayan. Dito na tayo sa may tulay ng Tejero. Sa ngayon ay maganda pa yung ano rito, yung daloy ng trapiko, oh. Medyo hindi pa masyado crowded. Ayan, dito na tayo ngayon sa Tejero. So ayan, bali pasok na tayo ng Cavitex. Tayo ay magbabayad na ng toll gate. Babayad na na walang abutan.
Check balance.
Check balance. Op.
37,900.
37,906. 37,000 na lang. Ano lang yan, 2 days na lang yan. Ubos yan. Bali, mag-ano tayo, mag Las Piñas tayo.
Las Piñas ulit. Iwas-iwas. Isang linggo yan.
Iwas-iwas tayo ng ano. Iwas tayo ng traffic sa Baclaran. So nandito tayo sa ano, sa Cavitex. Sa loob ng Cavitex, yan. Ito yung highway ng Cavitex.
Exit.
Papuntang ano, papuntang Maynila. Ito yung tinatawag na tawid dagat. <laughs>
Tawid dagat pero malapitan.
Tawid dagat kami.
Short.
Saan biyahe nyo? Ah, tawid dagat ang biyahe namin.
Pero okay lang yun. Ganyan talaga. Kalakaran.
So dito tayo sa ano, Las Piñas tayo. Dito tayo mag-i-exit. Huwag tayo doon, dumiretso. Dito naman may ano rin dito, may oras din dito ang daan. May truck ban dito eh. Kahit na madaling araw dito, pag alanganin ka, pag inabot ka na ng alas 6, yari ka, kahit tatawid ka lang dito oh. Hulihin ka pa rin nila. Ayan. Bale, nandito na tayo sa ano, sa may Zapote. Kaliwa tayo dyan sa may stoplight. So ayun, chimpo oh. Nandito tayo ngayon sa ano. Ano ba to? Pulang lupa to no?
Bernabe.
Ha?
Bernabe.
Bernabe? Sakop na to ng pulang lupa no?
Las Piñas.
Las Piñas pa lang.
Unahan, Pulang Lupa.
Ah, sa unahan yung pulang lupa. Yung may intersection doon sa may Shell.
Tapos, dadaan tayo ng Golden Heaven. Yun, tagos na ng Sucat.
Diba pag diretso mo to, Kabiasnan?
Kabiasnan.
Oo. Matraffic yan dyan dati sa may kanto na.
Mahirap yan, Kabiasnan. Tapos dire-diretso, sa may Tambo yan eh.
Oo. Oo. Tambo yon. Sa Kabiasnan, doon kasi, dati kasi dito kami nadaan pag napunta kami ng airport. Ngayon, pag binabaybay namin yung Kabiasnan, napaka-traffic yan.
Traffic dyan sa may Kabiasnan.
Oo, doon sa may intersection doon.
Dinare-diretso mo pa, eh, Dongalo.
Ayan, di ba yan, no? Papuntang ano yan, Ibacom.
Parañaque. Yung, yan, pulang ano to eh, pulang lupa eh.
Ito, kanan ka dyan. Oo.
Dire-diretso yan, papunta din ano yan, may tagos din dun sa Evaco.
Ito nga, dito, di ba? Ikot yan eh.
Ikot yan, paano yan?
O, doon yung sa may Parañaque yung lusot.
Parañaque.
Doon sa may McDo.
Boundary na Sucat. Parañaque.
Oo, ayan. Dito tayo sa SM Sucat.
Dalawang SM.
Dalawa, no? Kabilaan.
Bilaan yan. Tawiran yan dito, dito, dito.
Pagod ka dyan.
Lagi kami dyan ng ano.
Dito tayo service road dadaan kasi magpamagallanes tayo eh. Timing. Pagdating natin nakago.
So ayan, dito na tayo sa Nichols. Lulusong na tayo rito. Punta na tayo ng Magallanes. Ayan. Pasok tayo ng puntang Magallanes. Kasi doon tayo dadaan sa ano, sa NLEX Connector sa may Santa Mesa. Medyo mas mabilis ang biyahe doon eh. Kaysa mag C5 tayo. Ang daming ano dyan. Ang daming truck lane dyan. Simula sa ano, magta-truck lane tayo. Hirap mag truck lane doon. Nagkamali ka doon, huhulihin ka pa. Kaya dito lang tayo. So ayun mga katotski, bali nandito tayo ngayon sa ano, sa Nagtahan. Kaya dito lang tayo dadaan sa ano, sa may Pureza. Kabubukas lang to rito eh, medyo mas mabilis dito kakunti kaysa doon sa ano, sa may Fajardo. Doon tayo dadaan sa may Lacson. Kaya ito saglit lang natin to rito tatakbuhin. Pasok kaagad tayo doon sa may ano, sa may NLEX Connector. Ayan mga katotski, pagkalampas nyo dito sa ano, sa may Pureza Street, yung stoplight. Ayan. Mga 50 meters lang yung ano, yung distansya niya. Ano na kaagad dyan. Bali kakaliwa na tayo dyan. 50 meters lang ba yan o 100 meters? Nasa 100 no?
100.
100 meters. 100 meters pala mga katotski, yan. Makikita nyo naman yan dito eh, yan oh. Yung bandang kaliwa, mayroong nakasulat oh. Yan. May mga arrow siya, ito, yan. Yan. NLEX Connector. Yan, kaliwa. Bali, kakaliwa tayo dyan. Yan, dito. Itong may nakasulat na no new turn. No U-turn. Yan.
Oh.
Alright. Okay. Yan. Kaliwa tayo rito.
Priority nila yung tatawid eh. Inaano talaga nila yan eh.
Ayan. Pagkatapos yan, didiretso lang tayo sa kabila na yan. Tatawid tayo dyan. Ayan. Mayroon naman dito mga usher eh. Ayan oh. Nag ano para sa atin pag tayo tatawid dito.
Assist.
Ayan. Okay. Ito lang, ganito lang kabilis mga katotski oh. Yan, papasok na tayo sa NLEX Connector. Ito yung mabilis na biyahe papuntang NLEX. Kaya lang may bayad na dito ngayon. Hindi kagaya nung dati, walang pambayad. Pero ngayon may bayad na. Kaya mag-prepare na kayo ng bayad nyo kung anong class kayo.
Cash.
Class 1, class 2, class 3. Eh ako class 3 ako eh. Medyo may kalakihan ng bayad, nasa 300 plus. Pero kung sa biyahe naman, ano ka naman eh, satisfied ka naman sa pagdaan mo rito kasi unang-una wala ka nang ano na traffic eh. Ayan na oh. Diretso na yan. Yan. Dito tayo magbabayad ngayon. Bayad tayo rito. Bali, hindi ko alam kung magkano yung binabayaran ng class 1 at saka class 2. So, ayan. Oh.
302.
302 sa akin bayad. Siguro sa mga class 1 siguro sa 100 plus lang. Ang laking tulong ito yung ano to, yung kalsada na to, yung bagong bukas. Napakalaking ginhawa ito sa mga ano, mga motorista. Kasi unang-una, ang dami mong naiwasan na ano, na traffic. Napakaganda dumaan dito. Medyo hindi lang maganda yung panahon ngayon, medyo maulan-ulan.
Pinalamig yung aircon namin, mainit.
Madulas yung ano, yung kalsada. So ayun mga katotski, bali nandito tayo ngayon sa ano, sa NLEX Connector oh. Ayan.
Yun, no, medyo kung napapansin nyo, kakunti lang nadaan na sasakyan dito. May nadaan pa rin na iba, pero hindi kagaya dun sa ano na maraming nadaan. Ayan, kakunti. Wala masyadong sasakyan na daan dito. Bali, nandito tayo ngayon para mag ano muna, stop over. Kung napapansin nyo, pailan-ilan lang nadaan dito kasi hindi pa masyado ito na discover ng iba eh. Yan. Kaya napakaluwag pa rito sa area na to. So ayun, bali tayo ay lalarga na muna. Medyo parang uulan na eh. Ayan, may parating na bus. Shout out sa Saulog, biyaheng Olongapo.
Tuloy, no?
Patuloy na mga nadaan dito kasi ano eh, wala masyadong sasakyan na nadaan pa.
Freeway na
Maluwag kasi. So ayun, ang ating kabady. Buddy, buddy. Ayan. Medyo nakakaano lang sumilip kasi baka tayo ay mahagip ng ibang matutulin na sasakyan, no? Ayan. Kakunti pa lang talaga nadaan dito. Ayan. Nandito tayo ngayon sa ano sa itaas ng ano ng NLEX connector. So ayun. Let's go, let's go. Ayan. Bali, abante na tayo ngayon. Medyo ano eh, medyo maano yung panahon, no? Makulimlim. Nagbabadyang umulan, pero umulan na rin dito kanina, pero hindi pa ganun kalakas. Ayan, pagbasa lang ng kalsada. Tara. Let's go, buddy. Ayan, ang aking kabady. Nagsuot na ng kanyang seatbelt. Ayan. Para sa mga ano to, sa mga motorista na pabiyahe papuntang norte. Yan, ito yung magandang daanan dito na mabilis. Hindi naman kayo rito maliligaw kasi may mga signages naman sa bandang kaliwa, yan sa mga poste, oh. Kung nakikita nyo yan. Yan, yan na lang yung titingnan nyo. Sundan nyo na lang yan. Hindi kayo maliligaw.
Tatawa tuloy ako. Shoutout nga pala, Bala.
<laughs> Oo.
Pinaglinis pa kita ng truck. <laughs> Pinakuha pa kita ng STR. Hindi ka pala sa amin mapupunta.
Hindi ka pala sa amin mapupunta.
<laughs> Bawi ka na lang next life.
Oh, bawi-bawi na lang. Di bababa na tayo dyan. Papasok na tayo talaga sa NLEX.
So ayun, bale nandito na tayo kaagad sa ano, sa NLEX. Kanya-kanya na tayo ng destinasyon nito kung saan ang mga punta nyo. Kung punta kayo ng Bulacan, punta kayo ng Pampanga, punta kayo ng Tarlac, punta kayo ng Pangasinan, Baguio, yan. Ito na yan, yung pinaka main. <laughs> Yan. Bali, drive safe na lang tayo mga katotski. So ayun, hanggang dito na lang mga katotski. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe ng channel ko, paki-subscribe naman. Totskiboy #Byahero. At pahit naman ang notification bell para sa sunod na mga videos ko ay updated kayo. Maraming maraming salamat.